Guys, tignan nyo to. May nakita na naman po akong mga presyo ng pangunahing bilihin noong year 1963. Tagal na. At ang sahod noon kada araw ay 4. Diba? Ang baba. Pero tignan natin kung magkano nga ba ang bilihin noon, ang presyo. Unang-una yung bigas. Magkano bang bigas? 80 centavos kada salop. <laughs> Di ba? Di ba? Kung 4 ang sahod mo noon, okay lang. Ang mura naman ng kada ganta o salop. <laughs> Pag may 50 ka, mapupuno na yung bahay mo. <laughs> Ayan. Sa pangalawa, yung karne ng baboy, guys. Ayan. 1.80. Ibig sabihin, piso tsaka 80 centavos kada kilo. Di ba ang mura? Sana all. At ang susunod, yung karne ng baka. Ayan. 2.20 kada kilo. Sana all talaga. <laughs> Tumalsik pa yung laway ko. <laughs> Sunod yung longganisa, guys. Magkano? Dos, isang dosena. Grabe na. Naku, sana bumalik pa to, pero malabo na. At ang susunod, yung kape. Ayan, kapeng barako ng Batangas. Piso kada <laughs> kilo. Yung nga lang, kada kilo, guys, ha, hindi ito per sachet. Piso, pero isang kilo. <laughs> Ewan ko lang kung di ka pa magka-insomnia niyan. <laughs> Insomnia ba tawag doon yung ano, hindi makatulog? Basta yun na yun. <laughs> Ayan. Tapos yung gatas na Dairy Gold, Dutch, ano yan, Dutch Baby, Liberty. Hindi ko na naabutan, guys. Pero tignan nyo yung presyo. 35 centavos kada lata. <laughs> Pag may 100 ka, <laughs> isang truck ng gatas na yun. <laughs> Ay, sarap naman isipin. Sarap balikan yung mga ano, pero hindi ko na naabutan eh. Siguro guys, yung mga nanonood nito, baka sa inyo, naabutan nyo to. <laughs> Peace. <laughs> At saka yung Milkmaid, kondensada. Ayan. 50 centavo kada lata. Eh, hindi ko alam kung anong lata to. Baka yung lata ng <laughs> baka isang ganta na naman. <laughs> Hindi ko alam kung anong lata to. Basta lata na nakalagay eh. Tapos yung bangus, apat na piraso, isang tumpok. 1.20, piso tsaka 20 na centavos, isang tumpok. Diba ang mura? Ayan. Tapos yung galunggong, 10 piraso kada tumpok, piso. <laughs> Magkano na ngayon? Sige, siguro mga mahigit 100 na kada kilo nitong galunggong. Lapu-lapu, 50 centavos <laughs> isang peraso. Lapu-lapu, malaki rin yun, di ba? Isang peraso. Di ba ang mura? Tapos yung talbos ng gulay. Oh, magkano? 0.05 <laughs> centavos isang tali. Natutuwa lang ako, guys. <laughs> Kaya tawa ko na tawa kasi na ano ko, nagulat lang ako sa mga presyo. Tingnan nyo. Talong at ampalaya, 5 peraso, isang tumpok. Oh, 25 centavos isang tumpok. Diba? Ang mura. Eh magkano na ngayon sa palengke niyan? Siguro mga 25. Ayan, tapos yung Coke, Pepsi, 7 Up. Magkano? 10 centavos, isang bote. <laughs> Grabe. Parang sana bumalik na lang sa panahon ng 1963. <laughs> Ayan. Di ba aling 4 lang ang minimum na sahod kung ganyan naman kababa ang mga bilihin, di ba? Sulit na. Oh, Cosmos. Ano to? Sarsi. Ano to? Santa? Hindi ko na alam to, guys. Hindi ko na naabutan to. Ayan. 5 centavos. Ay, 0.05 cent. Isang bote. 0.05 centavo. So, di ba? Napakamura talaga. San Miguel, eto na, para sa mga <laughs> manginginom. San Miguel Pale Pilsen. Magkano? 8 isang <laughs> case. 24 peraso. 8! Ay, grabe. Magkano isang case ngayon? Mga 600 plus siguro. Naku, ibig sabihin, pag binili mo yung 4 mo nun, ay yung isang araw na sahod mo, which is 4 pesos, magkano? Dadagdagan mo siya ng, oo, 8. Ibig sabihin, dalawang araw mo rin pagtatrabahuan yung isang case. Wag na yun, wag na tayo dyan. Pamasahe sa jeep. Ano yun? 0.10 per 10 kilometer. Sa 0.10 centavos mo, makakarating ka na ng 10 <laughs> kilometer. Magkano ang arkila sa tricycle ngayon? Siguro mga ano na, mga 100 na. Diba guys? Parang, ako, napakasarap naman pag ganito ka kababa ang presyo ng mga bilihin. Sana dumating yung araw na bumalik tayo sa ganun kababa na presyo, di ba guys? Parang hindi na siguro tayo masyadong maghihirap. At hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share. Follow Kuyang.